Tuwing mapapadaan ka sa mga iskinita, poste, kanal at iba pa sa Barangay Kagitingan sa Baguio City, makikita mga nagkalat na pulang mga mantsa na pinagnguyaan ng mama o nganga. Isa sa mga nababahala dito ang barangay dahil sa banta nito sa kalusugan. Ang malala, pati ang mga lugar malapit sa mga kainan at mga stalls ng karne, nagkalat ang mga pinagnguyaan.
Pinaka-problema kasi ng barangay namin, nakikita na nga nila na bawal mag magkuha ng muma. Kalimitan, lahat ng sulok is uh, street, puro muma.
Isa sa mga dismayado rito si Gigi. Ang kanyang stall kasi na tindahan ng karne, tadtad ng pinagnguyaan ng mama. Anya, madalas nalulong sa alak ang dumudura sa kanyang pwesto.
Oo, ah, kasi nakakadiri lalo na 'pag dumudura sila diyan sa mga harapan namin. Lalo na 'pag lasing. Mga mahirap talagang sawayin.
Talamak naman ang bentahan ng nakasupot na mamaset sa bahaging ito ng Barangay Kagitingan. Nabibili ang mga ito ng kinse hanggang singkwenta pesos depende sa klase ng set na bibilhin. Naging kabuhayan na nga ito ni Nanay Annalyn. Para maiwasan ang irresponsableng pagtatapon ng mama, nagbibigay sila ng bote.
Binibigyan namin sila ng free na bottle para kwan, safe na yung pagdura-dura nila sa ano, kung saan-saan dyan. Pero issue ang inaano namin at yun din ang <laughs> pagkakitaan namin. No? Kaya kung dito namin banda, di kami tapat mo linis mo gan.
It's really dirty, no? Hindi magandang tignan yan pagka nakikita sa plants, nakikita sa walls, no? So, yun nga, we, we need really uh, to strengthen our I E C, yung awareness ng ating mga nagchuchew ng betel to please cooperate and have their own uh, containers for spitting out their saliva.
Sa ilalim ng Ordinance Number thirty-five, Series of twenty twenty, ang Regulating Chewing and Spitting of Mama in Public Places ng pamahalaang lungsod ng Baguio, ipinagbabawal ang pagnguya at pagdura ng mama sa pribado at pampublikong sasakyan at mga lugar, pati na rin sa mga accommodation and establishments. Bagamat may ordinansa, aminadong hirap ang Public Order and Safety Division sa paghuli sa mga lumalabag sa ordinansa.
Mahirap din manghuli ng nagmumuma. Especially kasi kung sinira, sinara nila yung bibig nila, hindi mo naman pwedeng puwersahin na sabihin buksan mo yung bibig mo para makita kung nagmumuma ka. And they can refuse that. Ang advocacy namin ngayon is yung the power of S I T A. Ang example ko dyan po is, halimbawa ang isang tao ay regular na sumasakay dun sa may, uh, jeepney line na iyon. Ano? At every time na nag-i-spit siya, sisitain siya ng isang tao.
Pwedeng first time, mag, uh, hindi niya papansinin yan. Second time, hindi papansinin. Pero nung third time, fourth time, mahihiya na yan.
Sa unang quarter pa lang ng twenty twenty-four, labing walo na ang nahuli sa paglabag sa ordinansa ayon sa Public Order and Safety Division. Kung magkataon, ang mahuhuling lalabag sa ordinansa ay maaaring pagmultahin ng limang daang piso o apat na oras na community service sa unang paglabag. Isang libong piso naman o anim na oras sa community service sa ikalawang paglabag at sa ikatlong paglabag, maaaring magmulta ng dalawang libong piso o walong oras sa community service at pagkakakulong ng hindi bababa sa tatlong buwan. Nakatutok na ang Barangay Kagitingan sa pagpapaganda ng mga iskinita, pader at iba pa sa pag-asang hindi na muling pamugaran pa ng mga mamang nanguya na. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.